Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Nasa 89 na manggagawang Marinduqueño ang unang pangkat na nakinabang sa 20 Bigas Meron Na Project na inilunsad ng Department of Labor and Employment o DOLE Marinduque kamakailan sa kanilang tanggapan. Ayon kay DOLE Provincial Office Head Marjon Moreno, ang 20 Bigas Project ay inisyatibo ni Secretary Bienvenido Laguesma sa pakikipagtulungan ng Department of Agriculture, National Food Authority at Food Terminal Incorporated upang maibaba ang programa sa mga manggagawang Marinduqueño, partikular ang mga minimum wage earners na makabili ng murang bigas na 10 kilo ang timbang sa halagang 200 piso lamang. Ito ang plano pa lamang para sa unang pangkat na 89 mula sa apat na kumpanya sa Marinduque at bago pa matapos ang buwan ng Hulyo ay mapagkakalooban pa nila ang mga nasa humigit kumulang 200 pang manggagawa at inaasahan na tuloy-tuloy na ang programang murang bigas na ito hanggang sa susunod pang mga taon. Sinabi pa ni Moreno, sumulat na sila sa iba pang mga maliliit at malalaking kumpanya sa buong lalawigan upang ipaabot sa kanilang mga manggagawa ang programang ito ng pamahalaan na samantalahin ang pagbili ng murang bigas. Isa sa mga benepisyaryo ng proyektong ito ay si Virginia Nieva, kawani at manggagawa ng Educational Systems Technological Institute o ESTI, at siya ay nagpapasalamat sa pamunuan ng DOLE dahil sa pagbibigay ng ganitong programa at napakalaking tulong ito para sa tulad nilang minimum wage earners. Gayon din ang taus-pusong pasasalamat kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, hinikayat din ni Moreno ang mga kumpanya sa buong lalawigan na pumunta sa kanilang tanggapan upang mapabilang din ang kanilang mga empleyado sa 20 Bigas Project. At yan kasamang Ariel ang pinakahuling balita sa oras nito. Ako pa rin si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM, Calapan City, nagulat na live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo mula po sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro. Samantala,